Guys, kami na lang diri guys. Napay mga tao guys oh. Napay mga tao guys. Oh, lain na kayo guys. Di may kauli guys kay kuan guys kanang way mo mo mi plite. Mag-hike ra mi ron dala guys. Kung dili guys, maat ato ko mama diri ana kwaon mi kung dili mag-hike lang mi kay duol naman pod. Layo-layo gamay. Nagabaroy mi guys, taga kuan mi guys, Santo Niño Village. Tara guys, oh. Magabi-gabi na guys siya guys. Ang oras ngayon guys kasi alas six twenty-four p m. Alas sais. Na guys, oh, kami lang tao dito guys. Oh, manguli na po na sila guys. Umuwi na na sila ngayon guys. Walang mga tao guys. Takot naman dito guys. Wala pa nag-hotel dito guys. Kami lang ang tao dito. Sige guys, hanggang dito na lang tayo guys. Kasi naglobat na yung cellphone ko.